Hi guys, book to. Nandito ako sa park, uh, yabanim ng pitaktik ba. So, ko sa iyo kung ano yung mga nandito guys. Kaya, hali kayo at samahan niyo ako. Here we go. Ito guys, mayroon ditong uh, tubig na may parang may full siya kuno. Ayan siya, oh. Kikita nyo. May mga isla siya. Hindi ko alam kung makukuha ko yung mga isla. Ipapakita ko sa inyo. Ayan siya. So, lalapit tayo doon sa may sa may uh, bungad. makikita nyo yung isla, nakikita nyo yung mga orange dyan. Yan yung mga isla. pulse Hold my breath. Meron ditong tanim na gabi. Ayun, may isa doon pato. So, kaso nga lang, malayo. Hindi siya makukuha. kulay ano yung mga isda dito kulay kulay orange guys mayroon ditong tank ito yung istorya ng uh, ito yung tank nung uh, war nila nung 1977 yung hindi ako nagkakamali 1977 yata ang sinabi nila so ayan napakalaki than, here we go but somehow I'm caught in the middle is this the end before we've even begun yung mga nandito guys ay mga history should i work history ng Israel so to by and ito ay, I just ano hindi nila yung siguro ito yung mga yung kung saan namamalagi yung ano yung bantai gawa ng kanilang ano, may, may gulong, parang nakatayo lang siya sa gulong. Ayan, ay, may, may, may tao dyan. Ayan, meron din ditong isang tangki. Ayan, paper ng Israel. Ayan, nakasunan sila Ayan, nakasunan sila dito Ayan, dito Founders Museum for the History of Pitak So, itong mga ito ay history ng ito. Ano naman ito may naka may nakabitin na dalawang ano dalawang dalawang siminto at dalawang bato tapos ito ay

dito, pwede kang maglagay lang dito ng balik. Hindi mahiga-higa. Pero kasi. yung mga punong kahoy dito, maniligay kita nyo ito yung sa atin ay yung kawayan kawayan ngayon. parang bayog ba ito naman ay nakasulat yung mga pangalan ng mga taong uh, nagpaganda dito sa pitaktik ba?

Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean, so endless. Reaching for our moments, miles above I just need. a glimpse of what was you

Pero anong mga bata, pero hindi ako lalapit kasi maraming bata. dami din sa pinakikitik So, thank you sa pagsama niyo sa akin. Uh, thank you for watching and please don't forget to like, comment, share, and subscribe.